Kantang ito ay para sa mga taong gustong makasabay ang kanyang iniibig tulad ni Angel Demonyetos.
Kahit ako ay matagal. Ikaw ay nakasakay sa may jeepney, ikaw ang inaabangan sa may sakayan.
Kasabay sa jeepney, ang babae gusto ko, ang tinitibok-tibok ng aking puso. Ang iyong mga ngiti kay sarap titigan, mga mata mo kumikinang na parang isang diamante. Ako tinamaan talaga, para kang isang anghel na ikaw ang hinahanap ko at pinapangarap na ikaw ay makasama. Pero masama ako, isang torpe, torpe, hindi ko maalis sa binubutan ka na bayan. Ang iyong mga kamay aking nadampa. Tunay na mahiwaga, diwata sa aking tabi. Ikaw ang aking pangarap sa may kanto ng A. Francisco. Ikaw ang inaabangan, baka ikaw ay sumakay sa jeepney. Pero kita tinititigan ng mangarap na gising na ikaw ay makasama sa may magandang hardin na puno ng bulaklak, mga mapupulang rosas sa iyo ay bagay, mga labi mong nakakagigil talaga. Kahit na ako ay mahuli sa klase, basta importante sa akin ay makasabay ka lang. Dahil hindi kompleto ang araw ko kapag hindi kita nakikita, sira ang araw ko kapag hindi kita nakasabay.
Ikaw ay nakasakay sa may jeepney, ikaw ang inaabangan sa may sakayan.
Kahit ako ay matagal.
Ikaw ay nakasakay sa may jeepney, ikaw ang inaabangan sa may sakayan.
Kahit ako ay matagal. Kay rami mga magagandang babae nakasabay sa jeepney, ikaw ang naiiba, ang puso ko ay naging torpe na walang lakas na loob upang sa iyo ay magpakilala. Kahit na sabihin nila ang lakas loob na sa alak, pero tuloy-tuloy pa rin ang kaba ng aking nadarama. Lalo na kapag ikaw ang katabi, bumibilis ang takbo ng aking puso na mas mabilis pa sa jeep. Pero kahit na ako ay masaya, ligayang nadarama, para akong nasa heaven na kasama kita maglakbay patungo kung saan na tayo ay magkasama na wala sagabal, na tayo lang dalawa. Liligaya ka sa akin at hindi ka na malulubay iyak. Lahat ng gusto mo ay susundin ko, pero hanggang kailan ito ay magkakatotoo? Sa jeep lang ba tayo ay magkasama? Mahiwagang pangalan ay hindi ko man lang matanong, hanggang kailan ko ito itatago ang pag-ibig ko sa iyo. Sa iyo ay puno ng pangarap na ikaw ang aking prinsesa ng buhay ko. Sa jeep ikaw ay inaabangan.
Ikaw ay nakasakay sa may jeepney, ikaw ang inaabangan sa may sakayan.
Kahit ako ay matagal.
Ikaw ay nakasakay sa may jeepney, ikaw ang inaabangan sa may sakayan.
Kahit ako ay matagal. Gumising na maaga, naligo, nagbihis, nag-ayos, binuhos ang lahat ng pabango sa aking katawan. Dahil araw na para ako'y maglakas loob upang sa iyo ay pagtapat ang nararamdaman. Araw ng sweldo ko ngayon, diretso sa mall, sa bibili ng soft na sigurado magugustuhan mo dahil napakamahal ang bili ko. Tulad ng nararamdaman ko sa iyo na puno ng pag-asa. Sabay punta agad sa sakayan ng jeep at ikaw hinintay. Paglipas ng ilang oras, babae kasabay ko sa jeep ay hindi pa dumadating. Bigla may huminto sa aking harapan ng jeepney. Ang mga pasahero may bumaba at aking nakita ang babae gusto ko. Aking nilapitan, tuloy-tuloy aking paglalakad papunta sa iyo. Ako napahinto sa aking nakita at ako nagulat. Ang babae gusto ko may boyfriend na pala.
Ako'y tumalikod, ang mga luha sa aking mga mata, aking pinunasan. Masakit talaga, hindi ko matanggap. Babae kasabay sa jeepney, meron na palang ibang mahal. Ang binili kong stop dress ay binasura ko na lang.
Ikaw ang sakay sa may jeepney, ikaw ang inaabangan sa sakayan.
Kahit ako ay matagal.
Ikaw ang sakay sa may jeepney, ikaw ang inaabangan sa sakayan.
Kahit ako ay matagal.